Yun na, eto na. Since pare-pareho kayo, tingnan natin kung mananatili ba yung interest nyo sa kanya sa sandalang makita nyo ang kanyang larawan. Neri, ipakita mo na please kay Tita Terry. Ayan po, si Tatay Fer.
Wow, napangiti.
Oy, attractive ba para sa'yo? O, para kay Ate Luz naman, ipakita natin.
Ayan.
Yeah!
Nawala ang mata.
Ay, super smile din.
Grabe, smile.
Para kay Tita Luz naman.
Ito po, ito po yung nagsabi ng ano, namimigay po ng panty yan. Ayan ah. Aba, iba rin yung ngiti.
Yes! Pagkatapos mapakita naman natin ang picture ni Rolly.
Ah!
Ah!
Takot na takot si
Pero si Per.
May nagmamay-ari kay Rolly, oo.
Tatay Rolly.
Yes.
Okay. So, mga hakbangers, nakita nyo na po ang aura ni Sir Fer. Nagustuhan nyo ba? Attracted ba kayo? Or ano? Akyat o baba?
Base po sa itsura, kayo ba'y aakyat po o bababa?
Gusto niyo po ba yung physical na anyo?
Aba! Umakyat tatlo!
Wow naman.
Ano?
Umakyat lahat, Sir Fer.
Diba?
Parang perfect, perfect attendance.
Wow.
Wala ni isa bumaba sa
Yeah. Correct. Correct.
Oh.
kanila.
Tanungin natin si Ate Luz, bakit po kayo umakyat? Ano po yung nagustuhan niyo sa itsura niya?
Sa itsura niya, gwa-
Mic po,
Mic po, mic.
gwapo, gwapo naman, tsaka
mic.
Guwapo.
mukhang matangkad.
Oh.
Ah, good.
Matangkad po siya.
Yes.
Oo, tapos nagtataba ako, nakatira sa puno.
Opo.
Kapre. Kapre.
Ang hirap pala ba nagkataluyan si ano, no?
Sino?
Nanay Luz tsaka si Fer.
Bakit?
Lucifer.
<laughs> Oo nga.
Oo nga, no?
Si Lucifer. Lucifer. Nakakatakot ang magiging anak.
Oo. Tsaka,
Ang mga anak ni Per at ni Luz ay pangangalanan natin.
titira nila mainit na lugar eh.
Lucifer. Naku, ikaw ang ninong, no?
Eto lang.
Okay.
Si Liz naman, bakit po kayo umakyat?
Siyempre may edad na siya, di ba?
Hmm.
Pero kita pa rin sa itsura niya yung gwapo siya nung panahon niya.
Ah. Uh,
Nagwapo siya ng panahon niya.
Nag oo.
Ah,
yeah.
Ah.
bumabakas pa rin.
Bumabakas pa rin.
Thank you po.
Oo.
I-enhance na lang yun.
Okay.
I-enhance lang daw.
Enhance, i-enhance na lang ng camera three sixty. Maraming salamat po. Okay, si Mami Terry, natanong naman na natin ba? Natanong,
Hindi pa, hindi pa.
Di pa.
ay, hindi pa.
Ah, sa akin, may itsura naman siya at mukhang mabait ang pagmukha.
Mabait ang pagmumukha.
Ah, okay na mukha.
Mabait ang mukha. Mataas lang ang kilay. Nagpapabotox kasi ito. Kaya tumataas ang kilay, di ba?
Loko.
Di ba? Kasi Sir Deo, di ba?
Ni-inject kayo.
Taas ng kilay.
Nahatak eh, nahatak. Oh.
Okay, maraming salamat. Sir Fer, tayo po kayo dito sa ano, marker nyo na silver. Ayun po doon po, sir. Ayan, tapos harap po kayo sa salamin. Sa oras na ito ay makikita muna ng personal. Isa-isa ang ating mga hakbangers. Magsisimula tayo kay Mami Terry. Reveal! Ayan, sir!
Ba?
Titigan mo na. Ganyan ba ang mga tipo mong dinedate? Close!
Magkakulay sila ng hair.
Yes, parehong may hair color. Ngayon naman, si Tita Liz naman ang pupwesto para makita ni Sir Fer. Reveal!
Oh!
Yeah.
Ang laki pala ng kamay ni Sir Fer, no?
Oo.
Grabe. Frankenstein. Close! Eto na si Tita Luz. Pupwesto na si Tita Luz. Reveal!
Yeah. Ay, grabe yung ngiti, ah.
Yes! Ay, naku!
Hey!
Parang may connection silang dalawa.
Sumayaw pa. Oh. Ah.
Bakit sumayaw?
Ay, ah.
Alam, may sayawan!
Ah, just... Si, si Tita Luz hindi nagsasalita pero nung tumugtog, grabe. Toni Fowler, ako'y tahimik lang sa umpisa.
Dancer. Dancer kasi.
Diba?
Hey!
Ako'y tahimik lang sa umpisa.
Ay!
Oh.
Taray. Maraming salamat po. Makakabalik na po kayo doon. Nakita, pwede na po kayo umupo ulit, Sir Fer. Nakita nyo na po silang tatlo.
Ayan.
Kanina po, kanino po kayo na may naramdaman? At base sa mga narinig nyo mga sagot nila at kwento nila, pagsamasamahin nyo po yon, sumahin nyo para malaman nyo kung sino ang gusto nyo makadate. Sa puntong ito, silang tatlo po ay nasa isang baitang, paitang, pantay-pantay. Isa lamang po ang pwedeng umakyat. So, tatanungin na po, may sasabihin.
Si Tita Luz. Tita Luz.
Sino po ang gusto niyong paakyatin?
Luz.
Si Luz?
Si Luz!
Ay!
Si Luz ang pinaakyat!
Bakit po?
Ang tahimik.
Bakit po?
Para pareho lang kami. Okay lang.
Na?
Ugali.
Ah.
Ah, talaga po? Parang nung, nung bumukas yung, yung salamin, kasi bigla kayo sumayaw eh.
Ay.
May naramdaman kayong attraction, spark, ganon?
Po.
Talaga? Paano, paano?
Ay, ay, ay.
Ah!
Oy!
Ay, gitara.
Diba? Kasi may tugtog din naman. Yung naramdaman niyo po kay Tita Luz, hindi niyo naramdaman nung nakita niyo si Tita Terry at saka si Tita Liz?
Hindi po eh.
Ah,
Ah.
Ay.
talaga?
Spark at first sight.
Oh.
Pero may problema tayo, ah.
Oh.
Oh.
Hindi sila pwede mag-double date.
Bakit?
Magseselos sila. <laughs>
Hindi pwede, oh. Hindi. Hindi. Double date pero si Tita ang kadate.
Oo, si tita.
Siya lang, siya lang.
Mag fifty years eh.
Siya lang.
Okay. May gusto po kayong sabihin, Tita Terry? Kasi hindi po kayo napili. May gusto po kayong sabihin?
Ah, okay lang po kung doon po siya masaya kay Luz.
Uh,
Ah. Ikaw po, Ate Liz.
No problem. Ganun talaga ang life.
no problem. Yes.
Si Luz, ha? Na-win na win, ha?
May panghihinayang po ba kayo? O wala naman?
Wala naman po.
Wala naman.
Ah, okay naman daw sila.
Okay. Maraming salamat po, Tita Terry and Tita Liz.
Nanalo yung Lucifer.
Thank you so much.
Oo.
<laughs>
Iba ang kapangyarihan ng Lucifer, <laughs> Day.
Uh,
Masaya po kayo, Sir Rolly. Happy naman.
Yes, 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 yes.
Thank you very much, Ses. Sana po nag-enjoy kayo.
Okay lang.
Oo.
Ayan.
Masaya.
Grabe yung love team nila. Nga, umaapoy.
Eto na. Tignan nga natin kung paano sasayaw ang kanilang mga binti sa sandaling sila'y magsama. Luz and Fer step in the name of love.
Yeah!
Hey!
Ala!
Let's go!
Lapit na po kayo habang sumasayaw. Lapit na po kayo habang sumasayaw.
Pasok po! Pasok. Yes! Bubuksan na ang pinto! Bubuksan na! Tutulak! Tutulak po pinto! Ano?
Yeah!
Yes!
Yes!
Ha? Oh!
Tatahi-tahimik ka. Ako'y tahimik lang sa umpisa.
Ay, bababa, bababa na po sila. Bababa.
Ating ilalahad ang mga kwento ng mga taong tunay na pag-ibig ang hangad. Ito ang Step in the Name of Love.
Step in the name of love. Tawag na tanghalan na sa pagbalik ng our show, our time.
It's Showtime.
It's
Five!
O, sayaw muna kayo dyan. Sayaw muna kayo dyan.
Eight.
Hey, hey, dance.
Dance pa muna, dance.
Let me love you, Carmelita.
Eight!
Yes!
Just one tender kiss and then
Hosto yata talaga to si Sir.
on your own say so.